Hindi ako naniniwala noon sa mga kababalaghan. Hindi ako madaling takutin. Pero simula na mangyari ito sa lugar namin sa San Martin, hindi na ako naglalakad mag-isa paggabi. Ang kwento kong ito ay tungkol sa isang bagong kapitbahay. Dayo raw sila galing sa Maynila. Tahimik, magalang, pero may kung anong kakaiba sa kanila. At ang hindi ko makakalimutan, ang amoy na parang dugo't asupre, na bigla na lang sumisingaw tuwing lumalalim ang gabi. Nakatira ako sa dulo ng San Martin, sa tabi ng maliit na ilog. Tahimik ang baryo namin, tipikal na probinsya. Kapag alas sais na ng gabi, tahimik na. At tanging mga kuliglig na lang ang maririnig. Isang linggo, bago mangyari ang lahat, may dumating na bagong pamilya sa katabing bahay. Mag-asawa raw at may isang anak na babae. Magandang babae ang ina. Maputi, mahinahon magsalita, at palagi nakaputing damit. Yung lalaki naman, malaki ang katawan. Pero tahimik, halos hindi mo maririnig ang boses ni minsan. Unang gabi pa lang nila, napansin kong walang ilaw sa bahay nila. Pero may liwanag na pumapailalim sa pinto. Kulay pula. Akala ko may kandilang nakasindi, kaya hindi ko pinapansin. Hanggang sa sumunod na gabi, narinig ko na naman yung parang kaluskos na mga kuko sa kahoy. Hindi ako lumabas. Pero sa bintana, nakita kong may aninong gumagalaw sa loob ng bahay nila. Isa, dalawa, tapos biglang tatlo. Samantalang, tatlo lang silang nakatira doon. Kinabukasan, dumalaw sa bahay namin yung ina. Nagpakilala siya. Ngumiti, sabay abot ng ulam na ginisang dugo. Nagpasalamat ako. Pero paglapit ko sa mangkok, amoy panis. Amoy kalansay. Hindi ko kinain. Pag-alis niya, napansin kong may naiwan siyang manipis na hibla ng buhok sa mesa. Pero kulay abo, parang sinulid. At nung tinapon ko yun sa labas, kinabukasan, nagulat ako dahil nasa mesa na ulit yun.
Ilang araw pa ang lumipas, at mas lalo silang naging misteryoso. Tuwing gabi, maririnig mo yung paglakad nila sa bakuran. Hindi normal na yabag. Mahahaba, mabibigat, parang hindi paa ng tao. May pagkakataon pang pinatay lahat ng ilaw sa buong baryo. At sa tanging liwanag ng buwan, makikita mo may mga pulang mata na tumatama sa dilim. Isang gabi, nagising ako bigla, alas dos ng madaling araw. Tahimik ang lahat. Pero parang may tumatawag sa labas ng bahay. Mahina lang, pero malinaw. Pa, paakyatin mo ako. Hindi ko alam kung guni-guni lang. Pero nang silipin ko sa bintana, nakita kong nakatayo sa gitna ng bakuran yung bagong kapitbahay kong lalaki. Walang suot na pangitaas. Ang balat niya ay kulay abo at parang kumikintab sa ilalim ng buwan. Nakatingala lang siya sa bahay namin. Hindi kumukurap, hindi gumagalaw. Kinabukasan, nagpunta ako sa barangay para magtanong tungkol sa kanila. Sabi ng tanod, walang record na kahit na anong bagong pamilya sa San Martin. Walang umupa ng bahay, walang bumili. At yung bahay daw na tinutukoy ko, matagal nang walang nakatira. Napakapit ako sa upuan nang marinig ko yon. Kasi gabi-gabi, nakikita ko silang gumagalaw doon. May ilaw, may mga tunog, may mga boses ng bata. Pero sabi ng mga kapitbahay ko, wala raw silang nakikitang na kahit na sino. Pag-uwi ko, napansin kong nakabukas ang gate. Sa pinto ng bahay namin, may nakasabit na bawang, yung tipong bagong pitas pa. Pero sa gitna ng bawang, may nakatusok na isang hibla ng buhok na kulay abo. At mula sa bahay nila sa tapat, may naririnig akong humahagikgik. Mahina, pabalik-balik. Parang batang tumatawa. Kinagabihan, nawala ang kuryente. Lumabas ako para tingnan kung may sira ang linya. Pero sa paglingon ko sa bahay nila, may liwanag. Kulay pula. Kumikislap mula sa loob. Dahan-dahan akong lumapit, dala ang flashlight. Sumilip ako sa bintana. Nakita kong walang laman ang bahay. Walang gamit. Walang kama. Walang mesa. Pero sa gitna, may tatlong upuan na nakapaikot sa gitna. May itim na mangkok na puno ng dugo. At sa sandaling iyon, naramdaman kong may malamig na hininga sa batok ko. Paglingon ko, wala nang bahay.
Nakatayo ako sa gitna ng madamong bakanteng lote at ang tanging naroon ay isang lumang poste na may nakapaskil na lumang larawan. Larawan ng isang pamilya. Tatlo sila. At pareho sa kanila ang mukha ng mga kapitbahay na nakilala ko. Sa ilalim ng larawan, may nakasulat, "Namatay sa sunog. San Martin, nineteen eighty-seven. Mula noon, hindi na ako lumalabas kapag gabi. Pero minsan, kapag dumaraan ka sa San Martin tuwing kabilugan ng buwan, may makikita kang pulang ilaw sa dulo ng kalsada. At kung susundan mo iyon, may maririnig kang mahinang tawa ng bata. Kasabay ng boses ng babae na bumubulong, "Kapitbahay, tuloy ka muna." Hanggang ngayon, palaisipan pa rin sa amin kung sino talaga sila. Kung multo man o nilalang na muling bumabalik para manirahan sa minsan nilang tinawag na tahanan. Pero kung sakaling may bagong lipat sa tapat ng bahay mo at may marinig kang mahinang pamilyar na tawa sa gabi, siguraduhin mong sarado ang mga bintana mo. Dahil minsan, hindi lahat ng kapitbahay ay tao. Kung nagustuhan mo ang kwentong kababalaghan, huwag mong kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Pangingilabot P H kung saan bawat kwento ay may halong katotohanan.